S M N I, Balita Totoo.
D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras eleven fourteen in the evening.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headline. Headlines News Blast.
Valencia, Bukidnon isinailalim sa state of calamity.
Headline.
Pansamantalang pagsasara ng kalsada sa North Avenue para sa M R T seven construction magsisimula na sa Setyembre twenty-four.
Headline.
Reklamo laban kay S O J Remulla, pinatatanggal sa listahan ng mga kaso sa Ombudsman ay kay Attorney Topacio.
Headline.
Isang abogado nababahala na matulad sa P D A F scam ang issue sa flood control projects. P N P naka-full alert status sa linggo para sa malawakang anti-corruption rally.
Headline.
Sa international news, Donald Trump makikipag-usap kay Xi Jinping tungkol sa TikTok at trade talks.
Headline.
Sa ating sports news, the Thunderbelles at Foxies ini-reveal na rin ang kanilang imports para sa twenty twenty-five P V L Reinforced.
Headline.
At sa ating showbiz news, concert ni Mariah Carey sa Manila, tulad, uh, tuloy na tuloy na ngayong October.
Headline. Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi, Pilipinas. Araw ngayon ng Biyernes, September nineteen, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Inaprobahan ng tenth Sangguniang Panlungsod ang deklarasyon na sa ilalim sa state of calamity ang lungsod ng Valencia sa Bukidnon dahil ito sa epekto ng naganap na pagbaha sa ilang barangay ng lungsod. Alinsunod na rin ito sa rekomendasyon ng City Disaster Risk Reduction and Management Council o C D, uh, C D R R M C.
Sa pamamagitan ng pagdedeklara ng state of calamity, binibigyan ng legal na batayan ng lokal na pamahalaan upang magamit ang Quick Response Fund para sa karagdagang relief at tulong sa mga residenteng labis na naapektuhan ng nasabing pagbaha.
Sonshine News Blast.
Inanunsyo ng Department of Transportation o D O T R, katuwang S M C Mass Rail Transit seven Incorporated, ang pansamantalang twenty-four oras sa pagsasara ng isang bahagi ng North Avenue, partikular na sa lane papuntang Elliptical Road. Magsisimula ito sa September twenty-four hanggang November thirty upang bigyan daan ang paghukay para sa pedestrian tunnel ng Quezon Memorial Circle Station sa ilalim ng proyektong M R T Line seven. Dahil dito, pinapayuhan ng mga motorista at commuter na gumamit ng mga alternatibong ruta upang maiwasan ang abala sa biyahe. Ayon sa ahensya, bahagi ito ng kanilang layunin na makapaghatid ng makabago, efficient at komportableng pampublikong transportasyon para sa lahat ng Pilipino.
Sonshine News Blast.
Hinikayat ng Department of Migrant Workers ang overseas Filipino workers na i-download ang bagong Kumusta Bayan app para sa mas mabilis na tulong at monitoring sa kanilang kalagayan abroad. Ayon kay D M W Undersecretary Bernard Olalia, pwedeng i-report ng mga O F W sa app kung may abusadong amo, kulang sa sahod o hindi nabibigyan ng tamang benepisyo. May feature din ang app kung saan itatanong kung maayos ang trabaho, mabait ba ang amo, may sapat na pagkain at may rest day ang worker. Maaari ring magpadala ng litrato bilang ebidensya ng pang-aabuso. Kung may kaso ng pananakit, agad itong aksyonan ng Labor Attaché at tutulungan sa repatriation. Tiniyak din ni Olalia na ligtas ang personal na impormasyon ng O F Ws dahil sakop ito ng Data Privacy Act, kaya hindi malalaman ng employer ang kanilang reklamo. Pinapaalalahanan din ng mga gumagamit ng app na huwag magpadala ng pekeng report o biro dahil makakaepekto ito sa kanilang kredibilidad. Available na ang Kumusta Kabayan app sa Android at iOS services.
Sonshine News Blast.
Reklamo laban kay S O J Remulla pinatatanggal sa listahan ng mga kaso sa Ombudsman ayon kay Attorney Topacio. Si M J Mandihar sa report.
Ang balita ko uh, from reliable sources ay gusto daw i-undocket yung Davao na pinile ni Attorney Torreon. On what basis?
Ayon kay Citizens Crime Watch National Chairman Ferdinand Topacio, may tangkarong alisin sa listahan ng reklamo ni Davao Mayor Baste Duterte laban kay Justice Secretary Boying Remulla na nakasampa ngayon sa Ombudsman.
Nag, naglabas daw.
Ang undocketing na sinasabi ni Topacio ay ang pagtanggal ng reklamo sa opisyal na listahan ng mga kaso sa nasabing tanggapan. Ang kasong ito ay may kaugnay sa pagkakasangkot ni Remulla at labing isa pang ibang opisyal sa iligal na pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C sa The Hague, Netherlands.
Naglabas daw ng uh, new memorandum order na sinasabing yung automatic docketing daw is suspended. Ito ba mabigat ha? And the suspension is retroactive ten days from the date of the memo. Saan kayo nakakita ng memorandum order retroactive?
Ayon naman kay Attorney Jimmy Bondoc, hindi lang kaso laban kay Remulla ang maapektuhan kung itutuloy ang undocketing.
Kung totoo po na merong inisyu na circular, undoing, no, or repealing yung automatic assignment, and it will be applied retroactively, meaning pwedeng yung mga dating kaso na may docket number ay tanggalan, burahan ng docket number.
Para sa kampo ni Mayor Baste, whitewashing ang posibleng undocketing. Lalo't na kumpirma nila na docketed na ang reklamo laban sa Justice Secretary. Sa ilalim ng automatic docketing ng Ombudsman, anumang reklamo na may sapat na dokumento laban sa isang public official ay agad na nagiging kaso at hindi maaaring isantabi.
Hindi na po pwede i-cancel ito kasi i-cancel mo yung docket number. Sa tingin ko, whitewashing yan. Bakit po i- itanggalin yung docket numbers? Properly filed na yan. Kung tanggalin mo yung docket numbers, in effect, you are whitewashing the cases because under their own rules, the Office of the Ombudsman after docketing shall issue an order or subpoena requiring the respondents to submit within ten days within which to file their counter affidavits.
Naniniwala naman ang mga abogado na pinapaboran ng Malacanang si Remulla na maging ombudsman at magamit laban kina Vice President Sara Duterte at mga kaalyado nito para hindi makatakbo sa twenty twenty-eight presidential elections. Pero hadlang dito ang mga kaso nakabinbin sa ombudsman laban kay Remulla na kailangan niyang maklear bago maisama sa shortlist ng Judicial and Bar Council o J B C na siya nagre-review at nagsasubmit ng nominasyon sa mga gustong mag-ombudsman.
In the area pointed to us by our sources that were uh, also identified by Totoy, by, Kat- by Alistair.
Bukod kay Baste Duterte, naghahain din ng kaso sa ombudsman si Senator Imee Marcos laban kay Remulla. Kinumpirma naman ng Supreme Court na nagkaroon ng adjustment sa schedule ng J B C deliberations upang bigyang daan ang bagong Senate Justice Committee Chairman na si Senator Kiko Pangilinan.
Ni Secretary Babe Singson. Uh, he also agrees water resource management is
Tinawag naman ni Topacio na Plan B na administrasyon si Pangilinan.
That is to give them enough time na kung hindi man umubra yung pag-undocket nila, ay to make the uh, case run through its course. Ire-railroad na naman nila para nung M R ni Senator Imee at i-dismiss para clean bill of health, so to speak, na naman si Boying Remulla. So, you can see all of these machinations para lamang paboran ng isang tao.
Naniniwala ang grupo na mahalaga na maging independent ang susunod na ombudsman na hindi dapat politiko at dapat hindi malapit na kaalyado ng isang pangulo. Lalo na't crucial ang trabaho ng ombudsman sa investigasyon ngayon sa korupsyon sa flood control, kung saan akusado ang mga malalapit na kaalyado ni President Marcos Junior, mga personalidad na kasing lapit ni Remulla sa Pangulo.
Well, because all roads after this inquiry, after all is said and done, all roads will lead to the ombudsman. Insertion, ombudsman yan, nandyan na. Hinold lang po ng ombudsman kasi sabi nila may prejudicial question sa ating kataas-taasang hukuman. Kung may ididemanda sa flood control, plunder, anti-graft, et cetera, For future, ombudsman ang mamumuno niyan. Kasi ang ombudsman po, parang piskalya yan eh. Ang Sandiganbayan yung hukuman. Sila ang nagpi-filter kung anong ipa-file, anong hindi. Oh, can, can uh, Boying Remulla file cases against Martin Romualdez, against Zaldy Co? Mga kasama niya yan.
Ang aming gustong kontrahin ay ang pagpapa-appoint kay Sir Boying Remulla bilang ombudsman, pero hindi ulit ito personal. Ito po ay dahil hindi pa siya nakaupo pero kitang-kita na po ang pagmamaniobra sa mismong mga rules at laws pertinent to the office of the Ombudsman.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Mayroong mahigit isang libong silid-aralan na itinayo para sa Department of Education nang hanggang ngayon ay hindi pa tapos o hindi magamit. Ito ay kahit na na-turnover na ng Department of Public Works and Highways sa mga paaralan at posibleng bayad o bayad na ng buo. Dahil dito nag-utos ang DepEd ng national, na, nationwide audit ng lahat ng proyekto sa infrastruktura ng paaralan para na rin matukoy ang mga irregularidad tulad ng matagal na pagkakaantala, kakulangan sa materyales at depektibong estruktura. Ang mga ulat mula sa rehiyon ay gagamitin upang managot ang mga responsable at matiyak na ligtas at magagamit ng mga bata ang mga silid-aralan. Nilinaw ni Angara na hindi lahat ng proyekto ay ghost projects dahil ang ilan ay bahagyang natapos. Iyon nga lang, iniwan ng hindi kompleto tulad ng walang pintura kuryente. Binanggit din niya na bagamat DepEd ang may pondo para sa mga gusali, D P W H ang mga hawak ng bidding at pagpapatayo kaya't madalas natatabunan ng ibang proyekto. Dahil dito, isinusulong ng DepEd na payagan sila makipag-partner sa mga lokal na pamahalaan para mapabilis ang pagtatayo ng classroom.
Sonshine News Blast.
Nagpahayag ng suporta ang League of Cities of the Philippines na ibalik ang requirement na kailangan munang aprubahan ng local government units and national projects bago ideklarang tapos. Ayon kay L C P President at San Juan Mayor Francis Zamora, mahalagang mabigyan ng kapangyarihan ng L G Us na suriin at bantayan ang mga proyektong isinasagawa ng mga ahensya para maiwasan ang mga ghost o substandard projects. Lumabas ang hakbang na ito matapos malubog sa baha ang ilang lungsod at bayan noong Hulyo at Agosto, kahit gumastos ng bilyon-bilyon ang gobyerno sa flood control projects. Kaugnay nito, bumuo si Marcos ng Independent Commission for Infrastructure para imbestigahan ang mga proyekto at alegasyon ng korupsyon. May sarili ring imbestigasyon ng Senado at Kamara, ngunit iyon nga lang, binabatikos ito dahil posibleng may conflict of interest.
Sonshine News Blast.
Samantala, ipinawalang bisa ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third and travel clearance ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Ito ay dahil sa mga isyong kinakaharap niya sa bansa na nangangailangan ng kanyang presensya. Sa isang liham ng Huwebes, September eighteen, twenty twenty-five, inatasan si Co na bumalik sa Pilipinas sa loob ng sampung araw sa oras na matanggap ang abiso. Binalaan din siya na ang hindi pagsunod ay maaaring magresulta sa kaukulang disciplinary at legal actions mula sa Kamara.
Magugunita na isinasangkot ang dating House Committee on Appropriations Chairman sa isyu ng maanomalyang flood control project, kabilang ang SunWest Incorporated na pag-aari ng kanilang pamilya sa top fifteen contractors na may maraming kontrata na flood control project.
Sonshine News Blast.
Inaprobahan naman ni Senate President Tito Sotto the third ang kanyang hiling na o ang hiling na temporary release kay dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Kinumpirma ito ni Senate Pro Tempore Ping Lacson. Ayon kay Lacson, layunin ng pansamantalang pagpapalaya na ito na makakuha ng mga resibo o ebidensya si Hernandez para sa kanyang mga alegasyon laban kina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva. Alinsunod naman sa subpoena na inilabas ng Independent Commission for Infrastructure nitong September eighteen, twenty twenty-five, humarap na rin si Hernandez sa nasabing pagdinig kaugnay ng mga umano'y irregularidad sa flood control project sa Bulacan. Samantala, voluntaryo namang isunurrender ni Hernandez ang isa sa kanyang luxury vehicles sa komisyon. Inaasahan din na isusuko niya ang iba pa niyang sasakyan sa mga darating na araw.
Sonshine News Blast.
Posibleng umabot sa trilyong piso ang nawawala sa pamahalaan dahil sa mga anomalya sa flood control projects sa nakalipas na sampung taon. Ayon ito kay Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Vince Dizon. Sa kabila nito, ibinunyag ni Dizon na nagsisimula na ang paghahabol sa warranty claim sa mga proyekto at maaaring bumawi ng daan-daang milyong piso mula rito. Sa loob ng isang hanggang dalawang linggo, ilalabas na rin ng D P W H ang unang listahan ng ghost at substandard projects kasama ang mga contractor at opisyal na sangkot.
Sonshine News Blast.
Isang abogado nababahala na matulad sa P D A F scam ang issue sa flood control projects. Si Jane Cognita sa report.
Sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino nang pumutok ang anomalya sa Priority Development Assistance Fund o P D A F. Tinatayang nasa bilyong-bilyong pisong pondo ng gobyerno na nakalaan sa iba't ibang programa tulad ng infrastructure projects ang nawala dahil sa hindi umano tamang paggamit ng pondo. Sangkot sa naturang skandal si Janet Lim Napoles na itinuturong pangunahing akusado at organizer ng scam at kasalukuyang nakakulong dahil sa naturang anomalya, habang ang iba pang sangkot sa anomalya ay nakalaya na.
Kung babalikan natin yung nangyari sa P D A F, P D A F scam, napakalaki rin ang nawalang pera ng pamahalaan dyan sa uh, anomalya ng P D A F nung panahon ni Janet Napoles. Eh, si Napoles lang yung naparusahan eh. Hindi naparusahan yung mga ibang mga opisyal ng pamahalaan sa Public Works, yung mga opisyal ng pamahalaan sa Department of Agriculture, iba pang mga ahensya na involved si Napoles at saka itong mga matataas na opisyal ng pamahalaan. Meron ding mga nasangkot na mga senador dyan, pero tingnan mo, nakalaya sila lahat, pati yung kanilang mga, mga Yung kanilang mga ibang mga uh, nakasama dyan sa iskandalo na yan sa P D A F.
Ngayon sa issue ng flood control projects, iginiit ni Attorney Raul Lambino na dapat hindi lamang ang mga contractor ang pagtuunan ng pansin ng mga isinasagawang investigasyon ukol dito.
Eh, eh, ganun na naman yata ang mangyayari dito kasi nakikita natin para bang ang mga madidiin lang dito ay yung mga sinasabing mga kontraktor. Lalabing lima yata yung mga pinapangalanan ng mga kontraktor, pero hindi lang labing limang kontraktor ang involved dito, M J J.
Hmm.
Ay, ang mga kontraktor ang involved dito sa buong Pilipinas po ito. Pero ang pinagtutuunan ng pansin ngayon, nakikita natin sa mga investigasyon sa Kamara at uh, sa Senado, eh, ilang kontraktor yan at ilang opisyal ng D P W H ang involved, lalong-lalo na yung mga galing sa Bulacan. Pero hindi lang sa Bulacan ito eh. At uh, ito, ito talamak sa buong Pilipinas.
Bukod sa pagdinig ng Senado at Kamara in aid of legislation, bumuo na rin si Pangulong Bongbong Marcos ng Independent Commission for Infrastructure o I C I para imbestigahan ang lahat ng sangkot sa anomalya ng flood control projects. Sinabi rin ni Attorney Lambino na hindi lang dapat matapos sa pagbibitiw sa pwesto tulad ng ginawa ni dating House Speaker Martin Romualdez ang usapin sa naturang anomalya. Kamakailan nagbitiw si Romualdez bilang House Speaker matapos masangkot ang pangalan nito sa isyu ng flood control. Bukod sa kanya, maraming mambabatas rin ang napangalanan ng mag-asawang Curlee at Cezarah Discaya na umano'y nanghihingi ng porsyento kapalit ng proyekto. Ani Lambino, dapat mapanagot ang mga mambabatas, maging ang iba pang sangkot dito. Umaasa rin ito na sa ilalim ng liderato ni House Speaker Bojie Dy na matutuldukan ang isyu ng insertion sa twenty twenty-six national budget na pinagmumulan umano ng anomalya. Sa ngayon, sinabi ni Lambino na maraming Pilipino na ang galit sa katiwalian sa gobyerno. Patunay dito ang nakaambang kilos protesta sa Setyembre twenty-one kung saan iba't ibang grupo magsasama-sama para kondenahin ang korupsyon sa gobyerno. Nanawagan naman ito sa mga dadalo sa kilos protesta na maging mahinahon at iwasan ang posibleng kaguluhan. Ito si Jane Cognita, inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sonshine News Blast.
P N P naka-full alert status sa linggo para sa malawakang anti-corruption rally. Si Paul Montebon sa report.
Sa September twenty-one, araw ng linggo, isasagawa ang malawakang anti-corruption rally sa bansa sa ilalim ng Marcos Junior Administration. At bilang paghahanda rito, ikakasa ng Philippine National Police ang full alert status sa Sabado, September twenty, twenty twenty-five. Matatanda ang bukod sa limampung libong pulis na ipakakalat sa buong bansa, may ugnayan rin ang P N P sa Armed Forces of the Philippines para matiyak ang kaayusan at kapayapaan sa nasabing malawakang protesta.
Una nang umapila ang P N P sa mga rallyista na huwag silang ituring na kalaban dahil tungkulin lamang nila na masiguro ang maayos at mapayapang kilos protesta. Bagamat suportado ng P N P ang kampanya ni Pangulong Bongbong Marcos Junior laban sa katiwalian, nananawagan sila na iwasan ang kaguluhan habang ipinapahayag ng taong bayan ang kanilang saloobin. Muli ring hinikayat ng pulisya ang mga organizer na sundin ang mga ipatutupad na batas at patakaran upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga rallyista at mga otoridad. Tiniyak din ng P N P na mananatili silang nakahanda upang protektahan ang publiko at panatilihin ang kaligtasan at kaayusan ng kabuuang protesta. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Inanunsyo ni U S President Donald Trump na makikipag-usap siya kay Chinese President Xi Jinping upang talakayin ang kapalaran ng TikTok kasabay ang mga usaping pangkalakalan. Ayon kay Trump, malapit na sila magkasundo sa mga isyu, kabilang ang planong pagbebenta ni U S operations ng TikTok sa mga American investor bilang tugon sa national security concerns. Bukod sa TikTok, inaasahang pag-uusapan din ang tungkol sa mga taripa. Kasalukuyang may thirty-eight percent na buwis ang U S sa import goods mula China habang may ten percent tariff naman ang China sa mga produkto mula Amerika. Nakatakda mag-expire ang kasunduan sa Nobyembre.
Sports, Sports News Blast.
Inanunsyo na rin ng Zus Thunderbelles at Farm Fresh Foxies ang kani-kanilang import players para sa twenty twenty-five P V L Reinforced. Sa Thunderbelles, ang American outside hitter na si Anna DeBeer ang kanilang kinuha. Sa Foxies ay ang Belgian outside hitter naman na si Ellen Russo. Nauna namang nag-reveal ang Chery Tiggo Crossovers, Cignal H D Spikers, P L D T High Speed Hitters, Creamline Cool Smashers at Choco Mucho Flying Titans ng kanilang import.
Showbiz News Blast.
Malapit nang ma-experience ng Filipino fans ang five-octave voice ng award-winning American singer na si Mariah Carey. Dadalhin ni Mariah sa bansa ang The Celebration of Mimi Tour ngayong October fourteen, twenty twenty-five sa S M Mall of Asia Arena. But wait, there's more! Dahil bukod sa concert, may special na treat pa si Mariah para sa kanyang fans. Sa kanyang Instagram ay inilabas ng singer ang isang link kung saan may chance ang mga fan na manalo ng tickets para sa upcoming concert. Kailangan lamang i-fill up ang form ng iyong pangalan, email address, mobile phone number at bansang pinanggalingan. Ikinawa ito o ikinatuwa ito ng kanyang mga tagahanga sa Pilipinas at lalo nagpatindi sa kanilang excitement sa nalalapit na concert. Ang pagbisita ni Mariah sa bansa ay isang karangalan para sa mga Filipino fans, lalo't hindi maikakaila ang taas ng narating ng singer sa kanyang matagumpay na career.
Si Mariah Carey ay isang singer, songwriter, record producer, and actress na kilalang kilala dahil sa kanyang powerful voice, lalo na sa kanyang whistle tone na naging signature niya bilang isang artist. Kaya naman huwag palampasin ang pagkakataong masaksihan ang isang unforgettable Manila concert ng nag-iisang Mariah Carey.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Psalms one forty-seven six, the Lord lifteth up the meek, He casteth the wicked down to the ground. Inaalalayan ng Panginoon ang maamo, kanyang inilulugmok sa lupa ang masama.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
At eto na nga mga kapartner, ninety-seven days ago na lang at Pasko na. Inyo na ngayon ang balitaan ngayong gabi ng Biyernes, September nineteen, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio at ang S M N I News, ako yung naging tagapagbalita, Val Divina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.